Si Jose Rizal ang unang pangulo ng Pilipinas. Mali, si Emilio Aguinaldo ang unang pangulo ng Pilipinas. Ang Battle of Mactan ay naganap noong Abril 27, 1521. Tama, pinamunuan ni Lapu-Lapu ang mga mandirigmang Pilipino laban kay Magellan. Ang Deklarasyon ng Kalayaan ng Pilipinas ay isinulat ni Apolinario Mabini. Mali, isinulat ito ni Ambrosio Rianzares Bautista. Ang La Solidaridad ay isang pahayagan ng mga propagandista sa Espanya. Tama, itinatag ito noong 1889 upang itaguyod ang reforma sa Pilipinas. Ang unang republika ng Pilipinas ay itinatag sa Malolos, Bulacan. Tama, naitatag ito noong Enero 23, 1899. Ang labanan sa Tirad Pass ay pinamunuan ni Gregorio del Pilar. Tama, isang mahalagang labanan ito laban sa mga Amerikano noong 1899. Si Andres Bonifacio ay isang maharlika bago maging rebolusyonario. Mali, siya ay mula sa uring manggagawa at nagtrabaho bilang bodegero. Ang hari ng Espanya ang nagbigay ng pangalang Pilipinas sa ating bansa. Tama, ipinangalan ito mula kay Haring Felipe II ng Espanya. Si Gabriela Silang ang unang babaeng general ng rebolusyon. Tama, ipinagpatuloy niya ang laban matapos mapatay si Diego Silang. Ang Leyte Landing ay nangyari noong Oktubre 20, 1944. Tama, bumalik si General Douglas MacArthur upang palayain ang Pilipinas mula sa Hapon. Ang Pilipinas ay naging isang estado ng Estados Unidos noong 1898. Mali, naging kolonya ito ng Estados Unidos matapos ang kasunduan sa Paris. Si Emilio Jacinto ang tinaguriang utak ng Katipunan. Tama, siya ang may akda ng Kartilya ng Katipunan. Ang Pakto de Biak na Bato ay nagwakas sa Rebolusyong Pilipino. Mali, ito ay pansamantalang kasunduan lamang sa pagitan ng mga rebolusyonario at Espanyol. Ang Bataan Death March ay nangyari noong 1942.
Tama, isa itong sapilitang pagmartsa ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa ilalim. Ang EDSA People Power Revolution ay naganap noong 1983. Mali, ito ay naganap noong Pebrero 22 hanggang 25, 1000. Si Sultan Kudarat ay isang pinuno na lumaban sa pananakop ng Espanya. Tama, siya ay isang Muslim na leader mula sa Mindanao. Ang Intramuros ay itinayo ng mga Amerikano bilang sentro ng pamahalaan. Mali, itinayo ito ng mga Espanyol bilang isang kuta noong 1571. Ang unang sigaw sa Pugad Lawin ay hudyat ng pagsisimula ng rebolusyon ng 1896. Tama, dito pinunit ng mga Katipunero ang kanilang sedula bilang tanda ng paglaban. Si Melchora Aquino ay tinawag na ina ng Katipunan. Tama, kilala rin bilang Tandang Sora, siya ay tumulong sa mga Katipunero. Si Apolinario Mabini ay kilala bilang Dakilang Lumpo. Tama, siya ay isang pangunahing tagapayo ng Unang Republika. Ang kasunduan sa Paris ay nagtapos sa pananakop ng Espanya sa Pilipinas. Tama, pinirmahan ito noong 1898 at ibinigay. Si Manuel Luis Quezon ang unang Pilipinong Gobernador General. Mali, si Manuel Luis Quezon ang unang Pangulo ng Commonwealth, hindi Gobernador General. Ang Corregidor ay isang isla na ginamit bilang huling depensa laban sa mga Hapones. Tama, ito ay mahalagang base militar noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Treaty of Tordesillas ay isang kasunduan sa pagitan ng Espanya at Portugal tungkol sa paghahati ng mundo. Tama, itinakda nito ang mga sakop ng dalawang bansa noong 1494. Si Juan Luna ang lumikha ng Spoliarium. Tama, isa itong bantog na obra maestra na nanalo sa Exposición Nacional de Bellas.